Isang batang babae pinaglaruan at muntik pang kainin ang napulot na patay na daga. Paalala sa mga magulang, mas higpitan ang pagbabantay sa inyong mga anak, lalo na sa mga toddlers na wala pang kamuwang-muwang kung ayaw niyong gulatin kayo ng mga anak ninyo sa mga napupulot na mga ito na inaakala nilang laruan. Ang buong detalye, eto. Sa isang CCTV footage na nakuhanan sa loob ng isang bahay, makikita ang isang bata na lumapit sa kanyang nanay na kasalukuyang nagpapahinga nung mga oras na yon. Ang bata merong binitbit na maliit na kulay itim na bagay mula sa kusina at ipinatong pa ito sa ibabaw ng kama. At nang makita ito ni Daniela, hindi niya naiwasang mapasigaw dahil sa sobrang gulat. Sa isang panayam, sinabi ni Daniela na nagulantang na lang siya nang makita na ang hawak pala ng kanyang anak ay isang patay na daga. Agad na itinapon ni Daniela ang bubwit at hinugasan ang kamay ng kanyang anak dahil may katagalan ng naging exposure nito sa dumi na dala ng daga dahil nakita niya pa raw na pinaglalaroan ito ng bata. Ang ikinababahala pa ni Daniela ay hindi raw siya sigurado kung naisubo nga ba talaga ng kanyang anak ang patay na bubwit. Suspecha ni Daniela, may posibilidad na nanggaling ang daga sa kanal na nasa gilid ng kanilang bahay at lumusot sa mga butas kung kaya ito napasok sa kanilang kusina. Samantala, nang obserbahan ni Daniela ang kanyang anak ay wala naman daw siyang nakitang negatibong reaksyon sa katawan nito matapos ang exposure sa daga at wala pa rin daw palatandaan na naisubo nga nito ang bubwit kaya hindi na ito pina-check up pa ni Daniela. Dahil sa sobrang takot sa nangyari, mas naghigpit ngayon si Daniela sa pagbabantay sa kanyang anak at nilinisan ang kanilang kusina para hindi na maulit pa ang nakakatromang insidente. Ikaw, sa paanong paraan mo sinisiguro na palaging malinis ang environment na kinagisnan ng anak mo? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.